Good morning. Magandang hapon. Ayan, ikot-ikot lang tayo sa ating gulayan. Ang dami ng bunga ng kabay. Ayan. Bunga na, daming bunga. Uy, nangyari sa sitaw, ay sa ating kamatis na tumba. Be! Hinga saglit. Natumba yung kamatis.
Bakit?
Oo. Eh, ano mo, tayo mo nga. Aray ko. Oh, ako nga. Paano?
Ayan, pwede na yan. Vlog take over.
Ha?
Vlog take over ako. Ay!
Dahil langgam. Tingnan natin ang ating upo. Bulaga. Wow! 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 And upo again. Apat ang ating upo. Wow! Wow! Ito ang ating ibang kamatis. Ayan, malaki na sila. Ayan. Malaki na ang ating kamatis. Natumba yung iba. Ito ang ating lemon. Ayan pa. Ayan, punla nating mais. Ayun pa. Ayan ang ating okra. May bulaklak na ang ating kamatis dito. Ayan pa.
Ayan ang ating sitaw. Marami na naman bunga. Marami na naman bunga ang ating sitaw. Ayan, ayan. Maraming bunga ang ating upo. Ay, patola pala. Ating patola. Yan. Ano ba inaabangan nyo? Kakain na ba kayo? Ha? Gusto nyo nang kumain? Nagugutom na ba kayo? Mga tiki-tiki-tik? Tiki-tiki-tik! Nagugutom na ba kayo? Tik, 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 tik! Kamusta mga manok? Kamusta mga manok? Ah.
Tingnan ko yung loob ng green. Wala naman dun patay na ano, daga.
Ayun o, dahil mo ang sitaw.
Kainin niyo muna yan. Magtipid muna kayo ngayon.
<laughs>
Ngayong araw lang. Ayan, Gara! Ano ba to?
Alin?
Cobra ba rin?
Nasaan ba?
Ayan!
Oo.
Cobra ba yan? Ba't ganyan?
Babae yun.
Cobra mo. <laughs> Akala ko tinuka yung leg eh. Tinuka lang yung leg. Ayun na, may nag-aano doon puti.
Ayun ang kobrang babae.
Eto rin, oh. Sobrang babae rin.
Oh, ere, paglaki na yan, oh.
Hello! Hello!
Ayan ang ating papayang nabuhay. Nagtira siyang isa na lang siya. Ito ang ating mga bagong tanim. Malunggay. Malunggay.
Kakao. Ere na, naglalapitan na ang mga kiti-kiti. Ayan na. Lalapitan na.
Wala yung pellet?
Ayan na. Di, kain-kain sila. Naghahaponan na. Nasa iba. Tik!
Wait lang! Madali kayo?
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang ng isa. Bekoy. Be. Kulang.
Nahalo ba mabuti?
Kulang ng isa. 8 lang to. O, tas yung kabay. Meron na pambukas. Ko. Nyog na siya. O, may tubo na. Hanggang dito na lang. Bye-bye.